Tunay na buhay, walang permanent tour guide tayo sa buhay na to. Walang magdadala sa iyo sa tagumpay kundi ikaw lang at si Lord. May pwede kang tingnan, gayahin, mentor, coach, basa, panood. Pero ang, mag, ang magdadala sa iyo sa tagumpay, ikaw lang at si Lord. Huwag kang umasa sa iba, huwag mong sisihin, nanay ko kasi hindi ako pinaaral. Ba't di ka nag-aral? Eh, tatay ko kasi ganun eh. Tandaan niyo itong lagi ko sinasabi. Nung bata ka, hanggang nag-teenager ka, kung ano ka, hindi mo kasalanan, kasalanan ng magulang mo yan. Pero nung tumanda ka na, ganyan ka pa rin, kasalanan mo na yan. Kung pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yan. Kung pinanganak kang mali ang buhay niyo, hindi mo kasalanan yan. Pero kung mamatay kang mahirap pa rin, kasalanan mo na yan. Hello? Galit pa si Pastor? Hindi. Bibigyan ko lang ng diin. Kung mali ang buhay mo, pamilya mo, hindi mo kasalanan. Pero nung lumaki ka at di mo pa rin inayos at tinama, kasalanan mo na yan. Sabi mo sa katabi mo, hindi kasalanan ng mga magulang mo yan. Ikaw na. Sa foreign land, kagaya ng sinasabi,